Good morning, Philippines. Oh, see, the nice is, ay, the nice. The view is very good. Okay, have you seen that? Oh, it's early in the morning. Yes, yes. And the sunshine is there. Oh my God. I love the sun today. That's the sun. Yeah, it's right. The sun. Okay, tingnan natin. Ito na naman tayo sa halaman check. Ito. Ito, hindi ko alam kung anong klaseng halaman niya. Ito is bougainvillea. Wala pa silang, ano, flower ba? Flower. Yes. And dito sa baba, ano to? Sayote Farm? Charot. Ito is, ano to? Basta. Green. Green, green grass of all. Charot. Ayan. Tapos dito, what happened there? Bakit ano landslide ba yan? Patingin nga. Hindi. Ano, sadyang inano lang. Baka tatayuan ng house. Okay. Ayan. Aray, kung maganda yung sikat ng araw ngayon. Tapos merong ano, panira ito. Okay, and this is bromeliads yata to. Hindi ko sure. Tapos, wait lang. May mga different, different kinds of flowers. Hindi ko, what's that? Ayan, maganda siya. Reincarnation? <laughs> Reincarnation. Ewan ko basta. And this one is so nice din. Oo. And, wow, how about this one? Ang ganda. <clears throat> Ay, may lily. That one, that white is lily. <coughs> Hindi, di ba sabi may mga ganyan. Ewan ko kung para saan yan. So, same, same flower. Same, same flower. Ayan. And this one. Ayan. May mga puno pero bahay na dito. House, house, house. House of all, house of all. Ayan. The old house, the old house. And this is the new house. Pero nasa rooftop kami. Ayan.
Ay, nak ti handphone papa.
Hanganat nag-cellphone papa. These are the makukulit children.
Nak ka mama. Handphone mama. Asa ayo nga house data.
Wow. Shh. Ang daming buildings ngayon dito ah. Ito bago yan. Bago yung orange na yan.
Ya bakasyon tayo lang ya.
Yeah. So, tapos sa taas, merong ano dyan sa taas. I'll show you later. Yung white church. Ano ko?
What di buntok?
Ayan. Ang ganda ng, ayan, di ba? So nice. Mapuno siya.
Oh. Ano yun? Landslide ba yan? Ayan. Oh. Parang. That's it. See you again later. Again, may uncrab cactus dito. Oo, tapos yung nung ege nasira yung ganito ko, jade plant. Can I have one also like this? Iuuwi ko yung isa. So, akyat na tayo. Tapos meron din ditong plants. Ayan. Oo. After the plants, kalsada na. Charot. Ayan. Dabo. Hey guys! Ito, meron din. May mga crab cactus na wala namang ano, walang flower. Ayan. Pero, nice yung ano. Nice. Ayan. Ayan. Basta maganda, ganon. Ayan sila. Okay, tapos dito, pasok tayo kay Mother's La. Diyan. Ayan. Diyan natulog sila ano. Sila Maverick. Oo. Tapos, ito, hugas plato. Taghirap ng hugas ng plato dito. Tapos meron siya mga ganito, ganito. Ano to? Anong tawag dito? What to call this? My God, basta lagayan ng kung ano-ano. Ano daw yan nung unang panahon? Ano, sibuyas, ganun, alam mo na. Pero ngayon, hindi. High-tech tayo ngayon. Charot! Ano yan? Mga basket-basket. Tapos, ito, let's go to the store. Ang store na pare-pareho ang laman. Charot! Today is October 30, 2023. So, alam niyo na kung anong ganap ngayon. Okay? Oh my God, nag-iingay na naman sila. Ito yung mga times, times, times. Ano, presyohan ba yan? Oh, lighter. Tapos, ito yung mga klase ng dilata dito sa amin. Charot. Okay, ayan. Tapos, may mga eggs, pansit canton, salt sugar. Magkatabi ang salt sugar. O, ano? Ano ka ngayon? Tapos, we have ay bulalong kewera. Ayan. Yung beach, best, hindi pala beach walk, best walk. Oh, akala ko beach walk. Kasi parang Nanyang yung umuuso ngayon, hindi na siya beach walk. Yes. Tapos, ano to, sponge. Marami ng klaseng sponge ngayon.
Tapos yung kanilang Fabcon is Downy. Downy lang. Okay, and yan. Yan, for today. Charot. Tapos yung tissue nila, Toily. O, di ba? San ka pa? Toily? Aha. Ba't mo raita yung ano mo, sisters mo dito, my dear? Doon sa ano-ano, 35, one pack. Sa store doon sa amin. Doon sa amin. Ayan. May mga, wala, ganyan pa din naman. Tsaka, yung kanilang shampoo. Shampoo, shampoo. Okay, ayan, tapos na. Mamaya ulit. Kids, oh, ayan. The kids are playing there. Kanina pa sila sumisigaw.
Play, play,
Oh my God, baba na nga lang ako. Malamig dito, so coffee pa more. Ayan. Ala, mahikape tayo sa baba. Aray. Eto, may halaman din sila. What kind of flower is that? I don't know. Ayan. Tapos, my God, may naglilinis. Oh, it's time to clean. Marami kasi siyang ano, anak na, Diyos ko, hindi marunong magpupo kung saan-saan. Di ba? Yung ano ha, apat ang paa. So, we cannot go down?
Down, yeah.
Ay, parang meron akong nanakawin doon din sa baba. Para ang daming, bakit yung crab cactus ko hindi na ano, hindi na nag-survive? Ayan, ayan. Ito po yung landlord namin. <laughs> This is our landlord. Ayan. Siya po yung taga ano ng halaman din. Basta. Ang tawag doon, hardinera. Ayan. Ay, may purple. Ano yun? Ayan. Halaman check muna tayo hanggang sa baba kasi maganda yung sikat ng araw. Wow. Totoo. Gusto ko rin tong green na snake, snake. Parang snake, snake. Ayan. So, naglinis na sila. Medyo. So, pasok muna ako sa loob. Magkakape. Pasok muna tayo sa kaloob-looban. Ayan. Hi, guys. Bakit ang baho? Mabaho pa din. Can I open this one? The door? Para ano? Hoy, hoy!
Kadi, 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 mo.
No. Don't. Ayan. Ayan pa yung mga alaga nila. Kasing amoy na din nila yung mga alaga nila. Iyo.
Stay there, okay? Magko-coffee lang ako. Ito po yung ano, cellphone all day. Yan. Yan si cellphone all day. Nasaan yung kape ko? Okay, I'm going to have my coffee. Charot. So, bye-bye muna. Next vlog, bye. Bye. See you in my next vlog. Yung ano, ang next vlog ko is we're going to vote, vote. Okay? Bye!